Tanggalin natin yung mga dahon isa-isa at iiwan lang natin yung tangkay. Siya. Yun ang ating ihiwa-hiwain ng maliliit. Hihiwain natin ito ng maliliit. Ayan, ganyan lang ang paghiwa. Hanggang sa dumami ito, hanggang sa makarami tayo. Tsaka yung dulo, pwede naman natin ilagay na natin yung magic sarap, kunting harina, salt, tapos ground pepper, at saka yung ating bawang or garlic na hiniwa. At atin lang itong pagluin. Ayan. Haluin lang natin siya. Tapos, atin naman yung batihin yung itlog. Isa o dalawang itlog pwede. Yung ginawa ko kasi isa lang, kasi kunti lang naman. Mas masarap pag dalawa. Ayan. Ayan. Haluin ulit natin para yung kanyang lasa. Ito naman ay lagyan ulit natin ng maraming flour o harina. Dagdagan ulit natin siya kasi hindi pa masyadong ano yung una nating nilagay. Kaya dagdagan ulit natin siya. Ito naman ay mag-add tayo ng kunting tubig hanggang sa mag-sticky siya or hindi siya masyadong, ayan, kung makikita nyo, ayan, lagyan lang natin siya ulit ng, ayan, hanggang sa maging ganyan na siya. Ngayon ay haluin lang natin siya hanggang sa lumapot. Pag ganito na ay magpakulo na tayo ng mantika. Ayan. Magpakulo tayo ng mantika. Pag mainit na siya ay ilagay na natin. Ayan. Prituhin natin siya until mag-brown, until brown. Tapos atin na siyang babalihin. Babaliktarin na natin siya. Huwag masyadong tutong o masunog kasi wala na siyang lasa. Ayan.
Ngayon ay brown na siya. Kaya atin na siyang kunin. Ayan na. Sarap guys, promise. Subukan nyo. Subukan nyo guys. Sobrang sarap niya. Tsaka napakatipid. Thank you guys. Thank you for watching guys. Huwag nyo naman kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Thank you.